Usec Claire, bakit mo naman ganyan? Napaka-sarcastic naman yung binanggit mo. Maging sarcastic. Hindi po kami ang kaaway nyo rito. Kaya lang, nalulungkot lang talaga ako dun sa kwan. Ako, apektado kami. I'm pretty sure ganun din ang sentiment ni Senator Lacson.
Alam mo, ito kasi si Claire. Isa po si Claire sa pinaka unprofessional na nakita kong ano sa PCO na undersecretary. Kasi nandiyan siya para ibigay ang plataforma ng presidente. Yung ibigay yung boses ng presidente. Ibigay yung plano ng presidente. Ang problema dito kay Claire, yung pagiging vlogger niya. Lagi ko sinasabi to eh. Yung katsipan ni Claire, yung palengkera po eh. Dalawa po kasi ang katauhan ni Claire. She is a vlogger and she is a lawyer. Hindi ko po iniinsulto yung mga lawyer na vlogger. Minsan lang hindi ko maintindihan bakit nagba-vlogger yung mga lawyer. But anyway, may mga paborito po akong lawyer na pinapanood na mga vloggers and I respect them well. Hindi ko na lang babanggitin, no. Meron ako isang pinapanood kasi diretso po siya sa batas. Ang ine-explain niya po batas. Hindi, wala siyang kinakampihan, wala siyang political color, basta batas lang. Sana kung magkakaroon man ng vlogger ang na abogado, huwag nyo naman ibaba yung level nyo. Nag-aral pa kayo ng 4 na taon, magiging attack dog lang kayo. Panawagan to sa mga vlogger, ay mga abogado ha. Magiging attack dog lang kayo. Sana kung magba-vlog kayo, issue basis. Issue lang. Issue base. Ano lang yung patungkol sa batas? Anong sinasabi ng batas? Ganun. Yung pag may nanood sa inyo, may matututunan. Hindi pag may nanood sa inyo, ay, atakihin natin ng Duterte. Ay, atakihin natin ng Marcos. Hindi ganun. Dapat, ano lang eh. Unless, hindi ka talaga vlogger. Nagba-vlog ka lang, pero ang talagang ano mo ay politiko. Eto si Claire, ang nabitbit niya dyan ay yung kanyang pagiging vlogger. Kaya napaka-sarcastic eh. Alam mo, merong isang kilalang pinklawan na vlogger. Panoorin nyo lagi niyang ini-interview yung nakaganong nguso, yung dating spokesperson. O, sila-sila. Tingnan mo ang atake nila. Laging sarcastic. Katangian po ng pinklawan yan. Ay, naku. Yung galawan ng pinklawan, kabisadong kabisado natin. Nakikisawsaw sa issue and at the same time, para maging relevant, tapos ang atake laging ano, sarcastic. Eto si Claire, instead na binitbit niya na napakinabangan sana ng taong bayan yung kanyang pagiging abogado, Eh hindi eh. Yung pagiging palengkerang vlogger niya. Meron din kasing vlogger na class. Meron ding vlogger na palengkera. 'Di ba? Siya po ay isang vlogger palengkera. Yun po yung nabitbit niya. Dapat marunong kang umarte depende sa sitwasyon, depende sa okasyon. Gaya ng sabi ko, hindi ka na, lahat ng bagay may panahon. Meron ba sa inyong kumakain habang tumatae? Wala naman, di ba? Meron ba sa inyo nagbabasketball shorts sa formal gathering? Sa wedding? Meron ba sa inyo nagbabarong sa basketball court? Ganyan yung tingin ko sa mga taong hindi inilulugar yung kanilang pag-uugali sa bawat sitwasyon. In short, jologs. Puro siya sarcastic. Nagmamagandang loob si Magalong, nagmamagandang loob si Lacson dahil sabi na nga ng presidente, merong mga contractors kasabwat dyan ay mga congressman. Tapos, imbis na makipagtulungan to si Claire, ininsulto pa si Magalong, ininsulto pa si Lacson, sinarcastic pa. O eh, sinasayang nyo yung oras namin eh. Ipasa nyo na lang kung meron kayong ebidensya. Ganon yung tabas ng dila. Hindi maganda yun.
Na parang kami pang kaaway. <laughs> Kami nga nagsasalita ng totoo, parang kami naman ang kaaway. Ano ba yan?
Eh, yan nga si Claire eh. Tingnan nyo, hindi lang naman kaming DDS ang nakakapansin kay Claire. Claire is just jologs. An attack dog jologs. Pati tingnan mo. Pati si Magalong, pansin. Bakit inaatake mo kami kakampi? Kasi, alam nyo, si Claire, hindi yan kukuhanin ni Bongbong kung hindi ganyan. Kinuha talaga ni Marcos yan as an attack dog. Kaya nga dapat doon naiinsulto si Claire. Ginawa mo akong Usec, gagawin mo lang pala akong aso. Di ba? Abogado ko. <laughs> Pambihira naman. Lalagyan mo pa ako ng secretary na position, ganyan lang ang gagawin mo sa akin. Di ba? Parang ginawa kang PNP chief para lang gawing attack dog. That is insulting. Because they don't see any talent on you. They just see that pag sinabi nilang lundag, kahit sa 10th floor tatalon. Because they are stupid. What?
Pati ibang tao, hindi po DDS ang nakakita. Pati sa mo si Mayor Magalong. Oh. Ganyan po kababaw yan si Claire.
Ng pahayag mo na sasayangin lang namin yung oras ng gobyerno. Please look at our background. Ano? And doon sa mga binanggit ko pa noon ng mga korupsyon, meron bang pinabulaanan doon na hindi totoo? Di ba? Kaya ako'y nakikiusap lang na please, huwag naman kayo maging sarcastic. Hindi po kami ang kaaway nyo rito. Kami po yung friendly force dito. Ang kaaway nyo po, yung mga kakilala nyo po dyan sa Kongreso. Yan po ang kaaway natin ngayon dito. At syempre, yung mga tiwaling opisyal din dyan sa implementing agencies.
Ang dating kasi ni Claire, untrained dog. Meron kasi, dati ako nasa dog breeding, meron kasing trained dog at merong untrained dog. Yung trained dog, di ba, a-attack yan with the command nung kanilang owner. Ang untrained dog, lahat ng lumapit, kaaway. Ganyan po ang ginawa. Ganyan po si Claire. Basta binanatan mo ang korupsyon, kahit hindi mo binabanatan si Bongbong, gaya na sabi ni Magalong, kakampi mo nga kami. Basta korupsyon ang bibanatan mo, magre-react si Claire. In short, guilty. Untrained dog. Untrained attack dog yan si Claire. Unless, not unless, yan talaga ang training ng amo niya. Pag binanggit ang adik, attack. <laughs> Pag binanggit ang korupsyon, attack. Pag binanggit ang Duterte, attack. Huwag ka nang gagamit ng utak. Basta binanggit siya mga yan, attack. Hindi ako nagsabi niyan. Pati si Magalong. Tingnan nyo. Pati si Magalong, sinarcastic nyo. Eh, sinundan lang naman niya yung sinabi ng presidente. Tama or tamang-tama? Eh, ba't inaatake nyo ngayon? Di ba? Bakit sinasarcastic nyo ngayon si Magalong? Guilty ka? Guilty yung boss mo? Ayaw niya yung salitang korupsyon? Ayaw niya yung salitang adik? Hindi, hindi. Tanong ko lang, guilty yung amo mo, Claire? Tinutulungan na nga kayo ni Magalong. Kayo naman naglabas ng kontra. Ito sa akin lang ha. Huwag na natin paikot-ikutin. Kasi gusto daw imbestigahan patungkol dito sa flood control projects na yung 15 contractors po, ang sila po ang Pinakamaraming na-awardan na proyekto. At iimbestigahan daw kung may anomalya o dinaya or may overpricing or may corruption na ginamit dito sa flood control. Matagal pa yun. Medyo mahirap pa yun. Bigyan ko kayo ng paraan na madali. Alam nyo kung anong madali? Simulan nyo lang. Sino ang may-ari ng contractor na yun? Sino-sino ang may-ari ng construction company na yun? Pag may dumikit sa congressman, kamag-anak, malapit na kamag-anak, asawa, etc., na nandoon sa construction company na yon, yung mga contractor na yan, chances are, kinurap yan. Bakit? Alam nilang bawal yun eh. Bawal yun. Bakit nila hinayaan? Conflict of interest yun eh. So kung hinayaan mo, halimbawa yung tatay mo, halimbawa yung kapatid mo, contractor, tapos sila ang kinuha. Kahit sabihin mong legal, silipin mo, tingnan mo, may makikita ka dyan. Meron po kayo makikita. May palos, tapos nasa top 15 pa yung mga na-award ng proyekto. May makikita kayo dyan. Huwag na po natin paglayo-layuin. Tingnan lang nyo kung sinong politiko, especially sinong congressman ang dikit nitong mga contractors na ito. Huwag po kayong magalit, Claire. Ba't nagagalit kayo doon sa mga nagsasabi at gustong imbestigahan yung pagdarambong, yung pagnanakaw sa flood control projects na yan? Eh, nagmumukha tuloy kayong guilty, Claire. Diba? Huwag gano'n, nahahalata masyado eh. Nilalaglag mo naman yung boss mo.